Bago mo itapon sa basurahan yung plastic, lalo na sa area namin na sobrang layo ang mga bahay, dapat ilagay ko sa sulok para may makain yung mga malanggam ba. Before mo ilagay sa sako, para mapakinabangan pa yung waste na yan, yung tira-tira sa plastic, ilagay mo sa sulok para makain ng mga langgam po. Dito sila, oh. Kung titingnan mo, kumakain sila, oh. Kumakain sila. Napaka walang kwenta, basura lang pero napakain mo yung how many hundreds yan sila. See?